Guys, pupunta tayo ng palengke.
So, doon ako galing sa maliit na building na yan, oh, kung titingnan mo. Pero 24, 25 floor yan. At nasa 22 floor kami. So, yan po. Diyan ako galing. At dito ako, at hanggang dito, lumusot ako dyan, tapos papunta doon. Actually, yung daan dito, sa ilalim yan. Ilalim yan, lusot ka dito sa MTR. Hanggang dyan, City Plus. Dito, hanggang dito ka lulusot. Papuntang market. So, doon tayo.
Nilalakad ko lang ito araw-araw.
Naglalakad lang ako. Ilalakad ko lang yan araw-araw. Yung building na yan, no, nakikita nyo, sinasabi nilang monster building yan. And I don't know why. <laughs> Bakit monster building ito? <laughs> At dyan sa ilalim na yan, dyan tayo magma-market. Papasok tayo dyan sa pavilion. Pavilion, East Pavilion. Ayan, oh. East Pavilion.
At ito yung likod. Likod niya. May daanan din dyan, oh. Likod, oh. East Pavillion. So, yan. Ang likod dito ito. At mayroon din ditong daanan. Actually, maraming daanan siya eh. Diyan, oh. Yan po ay tawag dyan ay Taiping Market. So, daan dyan lulusot. Dyan dadaan din ang sa likod. Taiping Market. So, yan po. Ewan ko bakit tinawag itong Monster Building. Kasi mga may kwento dito na may nagpakamatay na nagmumulto. <laughs> Ganun daw. So, siguro kaya tinawag na Monster Building. So guys, ito yung likod ng pavilion ng Taiping Market, ng East Pavillion. So guys, dito tayo papasok sa likod kasi nandito tayo sa likod. So, nandito na tayo sa market. Nasa loob na tayo ng market at mamimili na tayo. So, marami ka dito mapapagpilian.
Yan din oh, palabas kanina.
Guys, papakita ko rin sa inyo, pag galing kayo dito sa harapan. So, dyan po lulusot. Dyan dadaan.
So, papasok tayo dito sa East Pavillion. Ito yung pababa sa ilalim. Papunta sa ilalim. Papuntang market.
Ayan po ang makikita nyo dito sa ilalim nitong building na to.
So, marami kang mabibili dito. Mabibilhan. Doon damitan dyan. Ito Mannings. Ito papunta sa loob sa market. Ito mayroon din dyan, oh. Mayroon din dito groceries. So ito, papunta sa loob sa market. Taiping. Taiping Market. Ito may mga prutas dito. Oh, ayan. May damit din dito. So yan, kung gusto niyo sa frozen food. So, dito na tayo sa market. Mamimili na tayo.
水箱啊、啤酒箱啊，甚至乎有。